Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA TV. At kung bago ka lang sa YouTube channel ko, and don't forget to subscribe. And subscribe ka na, and baka hindi ka pa nakapag-subscribe. Sa mga mag-subscribe pa lang guys, thank you in advance. Ayan, shoutout sa mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan, thank you so much guys. Salamat, salamat. Shoutout yung mga nakakapanood sa akin sa iba't ibang lugar. Ayan, thank you so much. Mga gusto mag-Macau guys, panoorin yung vlog ko. I-search nyo lang yung YouTube ko. Ayan, visit nyo at check nyo yung mga gusto nyo itanong, nasa vlog ko na yan lahat. Ayan, mga agency o gusto mo mag-apply, ayan, nandyan na yan lahat. Para sa inyo yan guys, para yung mga gusto mag-Macau may idea na, diba? Hindi na kayo malito or maloko pa dito sa Macau. Ayan guys, shoutout din sa mga nag-apply dito sa Macau. Dito, mag-walk in, ayan. Ingat tayo guys lagi and mag-pray, magdasal tayo lagi. And ayan, tiwala sa sarili and sipag lang. Isipin lagi yung sarili mo pag nag-apply ka. Huwag mong isipin yung mga ibang tao. Kung mag-apply ka talaga, isipin mo lagi sarili mo. Kasi sarili mo lang tutulong sa'yo. Wala nang tutulong na ibang tao. Diba? Yung mga kasama mo sa inuman, mga nag-apply din, hayaan mo sila. Basta sarili mo, kung gusto mong mag-apply, apply ka. Huwag mo silang gayahin. Kung ayaw nila, eh, ikaw lang, diba? Sipagan mo guys, sipagan. Yan lang. And huwag mag-isip ng negative. Kasi magre-reflect yun sa sarili mo. Ayan, yun lang. And may nabasa lang ako sa comment sa Bahay Kubo. Sabi dun sa comment is, ito guys, basahin nyo. And kawawa naman to. And dahil sa, siyempre dito sa Macau, mga nandito, ano na nila eh, alam na nila yung kalakaran dito. Alam na nila yung mga nang-scam dito sa Macau, kilala na. And alam na yung mga galawan. Yung nangyari ngayon is, pumunta na sa Pilipinas. <laughs> Nasa Pilipinas na. Siyempre yung mga ano natin doon, kababayan, gusto rin na pumunta dito. Ang walang kahirap-hirap. <laughs> Nang baka sakali. Yan tuloy na ano, na scam tayo dyan. Scam na yun guys pag ganun.
Eh, wala naman talagang ano eh, walang ganun. Galing sa Pilipinas, kukuha ng tao. Kukuha ng tao tapos sampulan dito sa Macau, kung anong mga agency na yon, kukuha sila sa Pilipinas ng tao. Walang ganun. <laughs> Ba't pa sila kukuha sa Pilipinas sa mga agency dito eh, may mga nag-apply na dito eh, di ba? Andito na eh, ba't pa sila pupunta sa Pilipinas? Di ba? Eh, andito, nakikita nila sa Pilipinas, di nila alam doon eh. Di ba? Dito na sila kukuha ng tao, ba't pupunta pa sa Pilipinas? Pag may example na sa Pilipinas ka, may mag-alok sa'yo doon na bibigyan ka ng trabaho dito sa Macau. Negative yan. Walang ganun. Walang mag-aalok na ganun. Sabihin sa'yo na may quota doon sa Macau, baka gusto mo ng trabaho. Eh, ano kita doon, ipasok kita. Magbigay ka lang ng ganito, o pampadulas doon, or kailangan ng agency, magbe-placement ka ng ganito. Walang ganun guys. Yung legit lang na agency dyan sa Pinas is Icon. Icon Solution sa Makati. Yun ang legit. Tsaka bago humingi ng mga ganyan-ganyan, kailangan mo na mag-interview. Interview ng employer. Yan. Kung walang interview, bigla kang hiningian, scam na yun. Diba? Kayo magpapaniwala dyan sa Pilipinas na sasabihin na galing dito ako sa Macau, bibigyan kita ng trabaho, magbigay ka lang ng ganito, process natin yung papel mo. Ay, huwag kang maniwala dyan. Scam yan. Sabi ko lagi, Icon lang yung may authority pa-Macau. Dyan sa Pilipinas, wala nang iba. Yan ang pinaka-legit, guys. Mga agency dyan sa mga ano, negative yan. Walang ganun. Sabihin na sa Isan, ganun. Example lang guys, may quota sa Isan, kailangan ng ganitong tao. Baka gusto nyo ng trabaho, bigyan ko kayo, magbigay lang kayo ng ganito, pang may placement sa agency sa Macau. Walang ganun. Kung kukuha sila ng tao, dito na sila sa Macau. Ang dami nag-apply dito ngayon sa Macau. Walk in. Oh, diretso na. Eh pag Pinas, pahirapan pa nila yung tao. Tagal yun bago makarating dito kung sa galing sa Pinas. Daming requirements sa Pilipinas, di ba? Takot-takot na requirements. Samantalang dito, passport lang. Tapos na. Passport lang. May passport ka, pwede ka na magtrabaho. Eh, dyan sa Pilipinas, daming Mayor's Permit, NBI, Dalawa yung NBI na requirements mo, NBI na local, tas yung abroad na NBI na police o barangay clearance, sidula, ano pa ba? Ang dami, mayor's permit, ang dami. Tapos hindi ka naman dyan sa Pilipinas mag ano, sa abroad ka naman. Daming requirements. Bago ka makapasok, abutan ka ng buwan-buwan, di ba? Samantalang dito sa abroad, dito sa Macau, mag-apply ka, passport lang. Passport lang dala mo, natrabaho ka na dito. Yun lang, wala nang iba. Diba? Hindi katulad dyan na mahigpit. Mahigpit yung Pilipinas. Kaya pag may nagganon sa inyo is ano yan, scam yan. Kaya i-share nyo tong ano, video na to sa mga nasa Pilipinas para hindi ma-scam. Kasi scam yun pag ganun. December pa raw sila pinangakuan, nagbigay na sila ng bayad. Until now, anong Mayo na, wala pa rin. Ibig sabihin, wala yun. Kalokohan yun. Dito nga sa Macau, na-scam eh. Nandito na eh. Paano pa kaya dyan? <laughs> Dyan sa Pilipinas, di ba? Kaya guys, huwag kayong paniwala dyan. Scam yan, mga ganyan. Yung nandyan sa Pilipinas, shout out. Huwag kayong paniwala. Maliban ng icon yung mag-ano sa inyo. Legit yun. Pero kung mga nandito sa Macau nagtatrabaho, alokin kayo. Malabo yan. Malabo pa yan sa sabaw ng ano, pusit. <laughs> Sa dinuguan, malabo pa yan. Wala yan. 100% ano yan, scam pag ganun. Daming gumagawa niyan dito sa ano, Macau. Dahil sa wala na silang ma-scam dito, sa Pilipinas na sila mang-scam. Kawawa naman yung nandun, di ba? Kawawa. Mga walang kalam-alam, yung gusto lang naman mag-abroad. Tapos scaman nila. Yun lang guys, and yun lang. Basta pag ganun, scam yan. Icon lang yung ano, may ano, permit pa Macau dyan sa Pilipinas. Wag, wala na, wala nang iba. Pag may magano sa'yo, scam yun. Paniwala dun. Pag na-scam ka pa niyan, bukols ka na. <laughs> Sarap mong batukan pag ganun. <laughs> Di ba? Sarap mong pitikin yung tenga eh. Ayaw makinig eh. Sabagay, dami naman kasi walang alam eh. Hindi pa na-inform. Eh, ngayon na-inform ko na kayo guys. Yun lang guys, and thank you so much guys. I love you all. Ingat po lagi. And mag-pray.